Galing man sa malayong bansa, Pinoy na Pinoy naman ang tema ng kasal ng dalawang Russian tourists sa Cebu. Tricycle ang sinakyan ng mga abay at imbes na bridal car, sumakay ang bride sa jeep. Balita hatid ni Alan Domingo ng G M A Cebu.
Bitbit ang mga flaglet, sinalubong ng mga estudyante ng Mactan Elementary School at Pajo National High School ang dalawang Russian tourists na sina Ivan Nikolaev at Palina Novak. Dito sa Lapu-Lapu City, pinili ng magkasintahang Russia na magpakasal. Ang entourage ng groom sumakay pa ng tricycle. Sakay naman sa isang nirindahang pampasaherong jeep ang bride na sinalubong ni Mayor Paz Radaza. Nagpictorial muna ang ikakasal sa harap ng Mactan Shrine. Mula roon ay dumiretso sila sa isang magandang resort para sa mismong wedding ceremony. Isang Pilipino na lisensyadong magsagawa ng Orthodox Christian wedding ang nanguna.
I hereby declare you husband and wife. Ivan, you can kiss your wife.
Объявляю вас мужем и женой. Жених может поцеловать невесту.
Ang malapiyestang Pinoy na kasalan nila, inorganisa ng isang Russian travel agency sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu.
To show to the Russian uh, friends, to Russian couple, uh, that the Philippines is the greatest country.
He chose us Lapu-Lapu uh, for the reason nga kanang gusto sad niya nga strong kuno kay sila Lapu-Lapu and uh, they're getting married. So their marriage will be that strong.
Balak ng Russian Travel Agency, i-promote ang Lapu-Lapu City bilang wedding capital of the Philippines. Sa ganitong paraan, posibleng mahigitan pa ang twenty thousand na turista mula sa Russia na bumisita sa Pilipinas noong nakaraang taon. Sina Ivan at Palina, napatunayang pagdating sa kasalan, talaga namang it's more fun in the Philippines. Alan Domingo, G M A News.